Magandang araw po sa ating lahat. Nagbabalik naman tayo sa aming munting backyard para sa isa na namang episode. Welcome at maraming salamat sa patuloy ninyong suporta. Today's episode ay gamutin namin ang Mama Pig dahil parang may impeksyon. Kailangan na maagapan agad dahil kapag mapabayaan ay baka mas lalong lumala at magkalagnat. Kapag may lagnat na ay mawala ng gana sa pagkain at baka hihina na ding makaproduce ng gatas. Damay na ang mga piglets dahil hindi na sapat ang gatas na makukuha nila at apektado na ang kanilang paglaki. twenty-two days old na ang mga piglets at pagsapit ng kanilang ika thirty days ay iwalay na namin sila. Naghihintay pa sila dahil malapit na magpapasuso ang Mama Pig. Habang hindi pa nakahiga ang Mama Pig ay naglagay muna ako ng pagkain na booster at konting Madre de Agua para may makain sila habang naghihintay. Kahapon ay may napansin na akong discharge sa Mama Pig pero konti lang naman at sumama lang sa pag-ihi niya. Akala ko ay normal lang, pero hindi po ako nagpakampante kaya ngayon ay inoobserbahan ko baka mag-progress ang infection at mabigyan ng gamot. Hindi po ako nabigo dahil pagkahiga niya ay may lumabas sa kanyang ari, pero kanina mga sampung minuto ang nakaraan ay umihi po siya at meron ding sumama pero konti lang din. Hindi na po normal na discharge ito dahil parang nana o sipon ng texture. Ang natural na discharge ay kulay puti na medyo clear. Confirm po na may impeksyon talaga si Mama Pig. Dahil kailangan ko pang bumili ng gamot ay nagbigay muna ako ng paracetamol powder, prevention lang na hindi magkalagnat ang alaga.
Meanwhile.
Nakabili na po ako at ibabahagi ko itong isang antibacterial na madalas naming ginagamit para sa ganitong impeksyon. May ibang brands din na mabisa, katulad sa mga mababasa sa ibaba. Kahit alinman sa kanila ay maaari ring gamitin. Nasa package po ang presyo nito sa aming lugar para lang may idea kayo. Ugaliin din natin na basahin ang mga nakasulat sa label para sa karagdagang impormasyon at tamang paggamit. Ibabahagi ko rin kung ano ang nasa loob at kung paano gamitin ang gamot. Para sa mga baguhan ay panoorin lamang po ang video. May dalawang maliit na bote sa loob, isang powder o ang gamot mismo at ang distilled water. Kumuha ng mga seven milliliters na tubig at isalin sa powder gamit ang syringe para makabuo ng mixture na ten milliliters at i-inject sa alaga intramuscular o sa laman.
Mabisa po ito na pamatay sa mga bakterya. Ito rin po ang binibigay namin sa mga inahin bago pabulugan para maiiwasan ang mga lusaw o mummified na mga biik. Substitute namin ito sa anti-parvo vaccine dahil walang available sa aming probinsya. Hindi man one hundred percent na malabanan ang parvo ay at least may panlaban sa ibang mga bakterya. Ginagamit din namin ito pagkatapos manganak para mamatay kung anumang bakterya na nakapasok sa loob ng kanyang katawan o sa matris. Malapit na silang maghiwalay, maghahanda naman kami para makondisyon ang mama pig sa muling pagpapabulog. Kabilang sa mga paghahanda pagkatapos magwalay ay nagbibigay kami ng dewormer, antibacterial at bitamina. Dahil nabigyan na namin ngayon ng antibacterial ay baka hindi na, depende na lang kung tuluyan ang gumaling ang inahin at oobserbahan na muna kung kinakailangan pa.
A few moments later.
Nakapagbigay na kami ng gamot, katulad ng nabanggit ay nabigyan na namin ng paracetamol powder kahapon bilang prevention sa lagnat. Sa tingin ko ay hindi na kailangan dagdagan, i-monitor na muna ng ilang araw kung mawala na ang kanyang impeksyon. Ang inyong natunghayan ay based lamang sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana ay nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong ibinahagi. Maraming salamat at happy farming po mga kaibigan.